Our SariPreneur, Mister Teodilo Agpalo, is one who closely monitors and quantifies every improvement of the flock egg production. Significantly, he can tell a Sarimanok performance from not. This comes from a good nutrition that takes care of the overall health and laying condition of the birds. Ang pangangalagang ito ay tulungan ng Sarimanok at ng ating industry champion for quail farming, Mister Jovi Escoto.
First time man sa pag-aalaga ng pugo, malayo na nga narating ni Ka Teodilo. Ngayon na patuloy niyang pinapalaki ang kanyang quail farm at pinapanatili ang magandang produksyon ng itlog ng mga alaga niya. Tayo na at kumustahin ang quail farm ni Ka Teodilo Agpalo ng Cuyapo, Nueva Ecija.
Sa umaga, mga alas singko, magtatanggal kami ng ipot. E pagkatapos ng pagtanggal, magpapalit kami ng tubig, magpapakain. Pagkatapos nun, ilalabas na namin. Kaya malinis yung mga puguan namin. Linggo-linggo kami nag-i-spray dito sa paligiran namin. Una, yung ginagamit kong feeds, eh, biglang humina, eh, gusto kong palitan. Wala akong maisip na pangpalit. May pumunta dito na technician, kinukuha yung Sunshine. Ngayon, kikita na, dumami ang itlog ng pugo ko. Walang ganong tinatapon yung pugo ko sa feeds na eh, Sunshine dahil ma- masarap siguro. Yung ginagamit kong dati, ang daming tinatapon. Nung nag-umpisa na ako sa Sunshine, talagang nakukuhan ko na na yung itlog ay dumami dahil nabibilang namin yung karton na pinaglalagyan. Kaya maganda ang production niyan. Natulungan kami dahil yung mga hindi nangingitlog nung una, eh nangingitlog na ngayon.
Ang mga karaniwang raw materials or ingredients na ginagamit po sa ating Sunshine Quail Feeds ay mais, soya at trigo. Ang mais at ang trigo, usually ito po yung source ng carbohydrates or yung energy. While yung soya naman po, ang karaniwang source po niyan ng nutrients na protein. So ang protein po, ito po yung nakakatulong para mag-build up po ng muscle, okay, for growth and development ng ating mga pugo. Hindi po natatapos sa magandang klase ng feeds, okay, ang usapan. Dapat po, susundan po ito ng magandang kain ng ating mga alagang pugo. Hindi po nila ma-utilize ang magandang klase ng feeds kung hindi tama yung kanilang dami ng kinakain nito. Dapat tama din po yung dami ng kinakain nila sapagkat dito nila kukunin yung kanilang energy at protein para sila ay lumaki at mangitlog. So kung kulang yung kinakain nila, hindi rin sila lalaki, hindi rin sila mangitlog.
Makakasiguro po tayo na laging fresh ang ating Sunshine Quail Feeds as well as yung kanyang physical quality ay maintained. Ang ating mga pugo kasi ay particle eater. Okay? So, mas kakainin nila yung malalaki yung particles. Okay? So, kapag madaming fines yung ating feeds, ayaw po ng ating mga pugo yan. Sa Sunshine Quail Feeds po, makakasiguro po tayong tama at maayos yung feed texture po ng ating feeds.
Magandang produksyon at magandang kalidad na itlog ang maipagmamalaki ni Ka Teodilo. Sa tulong ng Sarimanok Feeds, nabigyan ng mga alaga niya ng magandang kalusugan, kaya naman makakapagbigay na ito ng magandang kalidad ng mga itlog.